Alam niyo ba kung ano to? <laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At nasa likod po ng camera ay si Otep. Ayan. Napakasimple po ng ating sharing for today. Vlog sharing. Wow, <laughs> vlog sharing talaga. Meron po tayo, makikita ninyo dito. Ayan, meron po tayong apat na parcels dito. Hindi lang po basta parcel yan dahil may kwento po ang mga parcels na to. Ayan, dahil po tayo ay KKK, ang isang K po doon ay kwento. <laughs> Kaya po talagang worth sharing po itong unboxing na to dahil meron po itong ang kwento. Ang kwento po na to ay ganito. Meron po tayong isang subscriber, solid nakaharabas din siya at solid naka KKK, na medyo naaliw o natuwa doon sa aking mga pets, pets, pets. Ayan, di ba? Sa aking mga dogs and cats. Ayan. Dahil nga po yan sa ating mga pets na cats and dogs. Ito pong si Tita Marilay, na nasa ibang bansa po, nasa Italy, ay mahilig din po siyang mag-alaga ng mga pets na mga cats and dogs. Meron po siyang 11 na dogs at meron po siyang 11 na cats. Yun po yung reasons why binigyan niya po tayo ng 11 items. Ayan, <laughs> 11 items po. Tapos nakakatawa po yung kwento pa ng pagpili ng 11 items. Kasi ganito po yan, sabi niya sa akin. Sabi niya, Jeng, sabi niya ganon. Yun nga, nagpakilala siya, ganyan-ganyan. Tapos gusto niya daw akong bigyan ng gift for being pet lover na katulad niya sa pag-aalaga. Parang gift niya sa akin sa pag-aalaga ko ng mga pets. Ayan. Eh di sabi ko naman, syempre naman tayo pag ganun, parang ang awkward naman po na tayo yung magsabi kung ano yung gusto natin. Sabihin ko daw kung ano daw yung gusto ko. Di syempre na ano naman ako kasi kung ano yung gusto ko. Tapos syempre mamaya mahal pala yung gusto ko. <laughs> Kaya naman. <laughs> Napaka-awkward po kasi ng ganon. Ano po, Tita Marilay. Sinabi ko naman kay Tita Marilay na talagang medyo awkward talaga yung ganon. De, sabi niya na lang sa akin, o para hindi ka ma-awkwardan, para hindi ka mahiya, kung ano yung nandoon sa iyong mga shopping app na naka-add to cart. Halimbawa, yung sa Shopee, Lazada, Temu, tapos TikTok, at saka Shein. Kasi nakikita niya rin na may mga binibili rin ako sa Shein. So, 5 TikTok app yon. Ay, TikTok app. <laughs> 5 shopping app. Sabi niya sa akin, tig dadalawa o yung isa, lagyan ko ng tatlo. Kung ano yung pinakauna sa add to cart. O, di ba exciting? Yun daw yung kunin ko. Eh, sabi ko, wala po akong Temu. Hindi ako nagtitimo. Hindi ako bumibili sa Lazada. Hindi rin ako bumibili sa TikTok. Shopee lang po talaga ako. At saka Shein sa mga damit-damit nga. Saka kung ano-anong bagay. Tapos, syempre, nung tinignan ko, sabi niya, ipa-screenshot nung ano mo, nung sa Shopee. Naku, nahiya naman po ako. Kasi yung mga laman ng <laughs> aking cart, yung mga sunod ko, yung mga shopping cart ko, mga mamahalin na mga pagkain ng pusa. <laughs> At yung mga pagkain ng pusa na mamahalin, tig 2,000, 3,000. Di syempre, nahiya naman ako. Sabi ko, sa Shein na lang po. Sa Shein na lang po yung iba. Tapos, meron din ako sa Shein. Ang nakakatuwa naman, yung Shein ko ngayon, ang karamihan ng aking mga nasa add to cart ay mga bags naman. Pero kaya naman maraming bags yun kasi alam niyo naman tayo guys, diba? Lalo na sa mga girls, pag nagbabrowse tayo, mag-a-add to cart tayo, i-add to cart natin yung nagustuhan natin. Halimbawa, bag. Bag muna hanapin natin. Maglalagay tayo ng maraming mga choices ng bags. Saka lang natin yun pipiliin kung ano yung gusto natin doon kapag mag-check out na tayo. <laughs> Ganon talaga tayo. Kaya sunod-sunod naman na shopping add to cart ko doon, mga naka-add to cart ko, puro bag naman. <laughs> Syempre, no choice naman. Saka napaka-exciting naman nung, ano, yung aming mechanics ni Tita Marilyn, na ganun nga. So, ang ginawa ko, walong sa Shein, tapos dalawa lang sa Shopee. Kasi nga, yun lang yung medyo mura-mura naman sa Shopee. Ay, tatlo pala sa Shopee. Tapos 8 sa Shein. Kasi 11 items nga yung kanyang ibibigay sa akin. Dahil meron siyang 11 cats at meron siyang 11 na dogs. Oh, ayan. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ngayon isa-isa yung nakuha ko sa Shopee. Kasi yung mga kasunod na po, tatlo lang yung kinuha ko sa Shopee kasi ito lang yung medyo mas cheaper. Nakakahiya naman kasi kung yung mga tig 2,000, 3,000, yung mga set ng karote na mga kasirola. <laughs> Nakakahiya naman yung 3,000. Ayoko naman yung ganun po. Yung talagang medyo affordable lang din. Ito yung pinili ko, nakakatuwa, mga exciting. Ayan guys, pinapakat ko kasi kay Otep ng mga 4 minutes kasi alam nyo po, minsan kung mapapansin ninyo merong galaw-galaw yung ating mga videos. Glitch po kasi yun ng ating GoPro. Kaya medyo pag maikli pa lang, kinakat ko na. Pag medyo mahaba kasi gumagalaw talaga po yan. Or minsan talaga pag bukas pa lang magalaw na kahit na hindi ginagalaw ang kamay. Kahit po sa mga videos ng Harabas, mapapansin nyo po yun. Pag medyo gumagalaw, hindi po tao ang gumagalaw doon.
Talagang glitch po yun. Ayan, meron po tayo una dito. Ito yung isang item ko, guys. Yan yung unang item ko kasi na nandoon sa taas. Dahil ito yung pinakahuli kong in-add to cart. Kasi kung ano yung pinakahuli mong in-add to cart, yun yung nasa unahan mo, syempre. Alam nyo ba kung ano to? <laughs> Tada! <laughs> Ito po ay cold wax. O, na may free cold wax po. O, pang wax po yan ng buhok sa kilikili. Ayan po ang ginagamit ko na may free po siya na ano na strip at saka yung pang yung ganito, yung pang parang popsicle stick to na pang ano, na pang ganon. O di ba? <laughs> Ito talaga yung nasa unahan kasi. Kaya yan ang ating unahing buksan, syempre. <laughs> Wala naman akong magagawa kaya nakapaka-exciting, nakakatuwa. Ito guys, ito yung pangalawa. Nakakatuwa to, maganda. Kasi ito talaga rin yung medyo, kahit na medyo mahal-mahal, kaya lang ito kasi yung pangalawa dun. Inano ko na rin, nilunok ko na rin yung hiya ko. <laughs> Kasi talaga, gustong-gusto ko rin talaga to, kaya ko siya in-add to cart. Pinag-iipunan ko lang. Kasi ito medyo mahal siya, 1,000 to. Ito po ay Noprene. Yan, Noprene na yung uso ngayon na matigas na bag. Kasi nga, sige ang add to cart ko ng bag dahil gagamitin ko nga po sa pasukan. Kaya po nag-a-add to cart ako. Kaya yun yung mga latest ko rin na naka-add to cart kahit yung sa Shein. Kasi sa Shein, mas mura po talaga yung mga bags doon. Ayan, oh, yan. Bag po ito. Ang cute na to. Yung matigas, yung para siyang, ayan, matigas po siya. Para siyang suitcase na isang, parang isang suitcase. Ayan, oh. Yan po yung loob. Tapos may free na strap na ganyan. Tapos ayan po yung ano niya. Body bag po ito. Tingnan natin ha. Tingnan natin po ito. Nakakatuwa ito eh. Kasi palagi ko itong nakikita sa Facebook na nag-aano siya. Ayan, original po kasi itong Noprene na to. Kasi yung strap niya, merong naka, ano na pangalan. Yan. Body bag po ito. Body bag siya. Tingnan natin. Kung magugustuhan nyo rin, hanapin nyo lang po yung Noprene. Maganda po kasi ito. Kapag tag-ulan, ganyan, pangsimba, ganyang tag-ulan, hindi to kasi nababasa. Kaya sabi ko, bibili ako ng ganito. Ayan, pwede siya kasing shoulder na ganyan. O, diba? Yung mga ano lang, yung mga malilinggit lang na gamit. Malilinggit na gamit talaga ha. Tapos, pwede yan siya, guys, na ganyan, body bag ko. Diba? O.
Wow. Ah! Nag-model tayo ng bag, o, diba? Thank you so much, Tita Marley. Ito lang yung pinaka, ano ko, pinaka-expensive ko, guys. Ito lang. Yan, Luprin. O, diba? Yay! Thank you! Pinag-iipunan ko talaga to. Kaso nandun nga siya sa pangalawa ko. Eh di nadamay na siya. <laughs> Nadamay siya sa pangalawa, guys. Ito yung pangatlo sa aking Shopee. Ayan, ito guys yung ating ikatlo sa Shopee. Tatlo lang kasi yung kinuha ko sa Shopee. Kasi yung kasunod na to, Liboners na. Eh, ilalagay ko sa aking overlay para makita nyo kung ano yung mga kasunod na medyo nakakahiya na rin <laughs> yun ang ibigay. Kasi medyo ano na siya. Ang ginawa po ni Tita Marilay, pina-check out niya sa akin. Tapos yung total amount po, sinend niya sa akin sa GCash. Ayan. Nakakatuwa naman. Thank you so much po. Ito po, table po siya. Pero hindi ko na to ipapakita kung paano siya buuin. Ipakita ko na lang po yung sa overlay. Yung buo na. Kasi masyadong matagal po itong i-assemble. Ayan po. Ganito siya. Ganito siyang table. 199 lang po ito. Mura to. Mura siya. 199 lang. Side table po ito. Para sa aking mga computer anik-anik. Kasi pag sa loob ng kwarto, wala akong table doon na maliit. Kasi nga maliit yung room namin. Kaya nag-ano ako ng side table lang para sa ganyan lang namin ni Daddy D. O, diba? Meron akong lagayan ng aking laptop. Ayan! Punta na tayo dito sa Shein. Ito po ay 8 pieces. Pero medyo maliit lang po. Karamihan po ito ay bags. Kasi talagang ang aking mga naka-add to cart po ngayon. Nung una po, nung bandang June, ang aking naka-add to cart ay mga damit-damit. Kaya lang, nung nakapunta kami ni Daddy D sa bayan at ako ay nakapunta sa ukay-ukay, ang dami kong nabiling mga ukay-ukay doon. Kasi nga guys, magtuturo na ako sa pasukan na to. So, kailangan ko ng mga gamit talaga na bags at saka mga ano. Kasi wala na ako, pinamigay ko na lahat yung mga pang-office ko noon. So, nag-add to cart din ako ng bags. Pero syempre, hindi ko naman yung lahat kukunin. Supposed to be. Mamimili lang ako ng isa or dalawa. Ganoon naman tayo eh. Kasi mahirap maghanap, di ba? I-add to cart mo yun. Tapos, pag nag-check out ka, yung ano lang yung pinakagusto mo. Saka pasok sa budget. Ayan, ito po ay mga mura lang. Ito po ay 200 to 400 lang po ang presyo. Ito po ang una. Shein po ito. Shein po ito lahat.
Mga mumurahin <laughs> lang naman po ito. Hindi naman siya ganun kamahal. Ayan, o diba? Handy-handy bag lang. Ano lang siya, shoulder bag lang siya. Kasi mga importanteng ano ng mga teachers. Syempre, o, diba? Ayan, o. Ang cute. Cute po. Hindi siya masyadong malaki, o. Ganyan lang siya. Ayan. Thank you so much po. O, di ba cute? Ayan. Kaya pala kasya yung 8 kasi maliit lang. Ayan, umuulan po dito. Medyo lalaksan ko yung boses ko kasi umuulan. Ayan, yung isa. Actually po, ito lang yung pinakamahal doon sa aking naka-add to cart, doon sa Shein. Kasi 401 po ito. Ayan, nakalak. Paano ba ito? Yan, basta ganito po yan. Meron siyang strap. Yan. Na bag din. Bag din po ito. Na may strap siya. Super cute! Ito yung strap niya. Kaya lang hindi ko siya maano. Ayun! Para makita niyo naman. Ah! Share, share. Mag-share na lang rin ako. Hindi ko mapapakita. Naku, ang lakas ng ulan! Para hindi nyo na ako maririnig. Ayan. O, tingnan nyo guys. Mga on the go na bags, of course. Baka hindi na kami marinig. <laughs> Ayan guys, ito yun o. Sinarado na lang namin yung Otep ang mga bintana at pinto. Yan. Pag tag-ulan, kasi waterproof din to. Ito talagang naisip ko talagang bilhin talaga. Ito talaga yung plano kong i-check out bago magpasukan. Kasi nga waterproof. Siyempre, kailangan natin yung mga gamit natin waterproof. Tapos ito pa, yung medyo mga ano din, mga pinagpipilian ko ito. Oh, pero ngayon, ay, nakakatuwa. Hindi ko akalaing makukuha ko lahat. Wow. Pero maninipis lang to guys, kasi mga mura lang naman to. Tingnan nyo naman, oh. Hindi naman siya ganun ka mamahalin ng tela. Hindi siya ganun, hindi siya sobrang mga branded na ano to, na mga bags to. Kasi syempre, doon lang tayo sa afford natin. Yan. Oh, cute naman din ang design, di ba? Oh, pwede na. Oh. Waterproof din, para siyang kapote. Oh. Tas ang gaan-gaan, sobrang light. Cute din, di ba? Sabi ng mga magiging estudyante ko, palit-palit ng bag si ma'am. <laughs> Hindi niya alam, hindi nila alam. Ano lang to. Regalo! Syempre. Ah, ito cute. Kaya lang medyo maliit ito. Pero cute talaga rin. Oh, guys. Cute. Pang ano lang siya, pang may mga activities. Wow. Oh, diba? Ang cute niya! Cutie pie. Oh, diba? Tapos maano din to, body bag din, tapos pwede rin siyang shoulder bag. Kaya in-add to cart ko rin talaga to. Pero pagpipilian ko pa sana to. Oh, eh, ayan na. Naibigay na sa akin. Oh, diba? Maliit lang siya. Mga ano lang yan. Mga ano rin, mga ilang gamit yung dala mo. Sa kapayong. Ang mahalaga kasi kasya yung ating payong. Oh, diba? Yan man ang gusto ko eh. Tapos, meron tayo ditong tote bag lang. Ito mga ano lang talaga to. 100 plus lang to. Talagang ina-add to cart ko pa talaga yung mga 100 plus na yan. Kasi, tada! Oh, sabi ni Otep. Lagayin kasi ito ng laptop ko, guys. Ayan, oh. Kailangan teacher araw-araw may dalang laptop. Tapos waterproof siya. Ayan, para siyang kapote. Kaya lang walang zipper. Pero pwede na din. Diba? Parang tote bag lang siya. Ayan. Gustong-gusto ko kasi yung mga black na cat. Oh, syempre, love na love ko yung aking black cat. Oh, diba? Tapos, eto po ay lagayan ng mga lipstick, <laughs> mga makeup. Wow. Lagayan po ng mga makeup, parang lipstick, o, diba? Syempre kasi watak-watak na yung mga lipstick ko ngayon, mga kung ano-ano, mga polvo, o at least may lagayan ako. And black cat ulit, o, diba? Para at least kahit paano naman, organize naman yung aking gamit. O, yan, murang-mura lang po ito. Nasa 70 lang yata yan. And then, meron pa talaga. <laughs> Ito yung dalawang item. So, 6 items na po ito. 6 items yan. Tapos, ito yung dalawang item, kaya 8. Tig 25 pesos at saka isang tig 29 pesos. Ito po ay hikaw lang na pearl. Kasi, mahilig po talaga ako sa ganitong hikaw lang na pang <laughs> formal-formal lang. Eh, kaso yung sa akin dyan, kasing edad na po yun ni Otep. Medyo nag-iba na rin yung kulay. Oh. Matagal na po yun, 15 years na. Buntis pa kasi ako noon eh. Oh, kaya syempre, bumili rin ako ng medyo kapalit-kapalit niya rin naman. Hindi naman everyday yun yung gagamitin ko. Tapos isa po, ganito din. Nakakatuwa nga eh. Eh kaso ito yung kasama doon sa 8 eh. Ayan. Ganito din. Kaya lang mas maliit. 25 pesos at saka 29 pesos. Ito 25 pesos, ito 29 <laughs> pesos po yan. Ayan!
Ayan lang po. Nakakatuwa. Ayan lang po yung aking mai-share. Wala na po yan. Yan lang po ang aking mai-share. Nakakatuwa itong mga na-add to cart ko. O, di ba? Nakasama pa yung aking wax, of course. <laughs> Pero talagang worth sharing kasi nga may kwento behind. Nakakatuwa kasi may mga ganun talagang sobrang generous na kahit ano yung nandun sana, willing naman siyang ibigay. Kaya syempre, awkward na rin naman. Ayoko na rin naman po, Tita Marilyn. Okay na yan. Na sobrang, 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 sobra na nga ito. Kasi nakakatuwa. Dito sa mga bags kasi na to, hindi ko naman to sana lalahatin. O, di ba? Kasi naman, alam nyo naman tayo. Lalo na yung mga mothers, o mga parents, alam na yan. May mga anak na, syempre. Unahin natin yung ating mga Junakers. Ayan, mga Junakis. Pero dahil nga sa blessing ni Tita Marilyn, ayan, oh. Meron na ako mga bag ngayon na gagamitin sa pasukan. Ayan, thank you, thank you so much po. Ilalagay ko po sa overlay dito yung aking table, kung ano po yung itsura. And then, sa mga additional life updates po pala, pwede ninyo pong i-follow ang aming Facebook account ni Daddy D, Josephine Guansing de Dios po sa akin, at Dante de Dios po kay Daddy D. Sana po ay marinig pa <laughs> dahil ang lakas po ng ulan. Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel at sa mga patuloy na nanonood kahit na po sa mga simpleng sharing lang po na ganito. Maraming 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 salamat po and God bless po. Bye!